Kung sa pisikal ay merong mga tuntunin, sa spiritual ay meron din. Ang mga tuntuning ito ay mahalagang maunawaan ng bawat isa upang malaman natin kung ano ang plano ng Diyos sa atin at kung paano natin ito mararanasan. So yung unang tuntunin, iniibig ka ng Diyos at siya'y may magandang plano sa iyong buhay. Maliwanag sa Biblia na tayo ay mahal ng Diyos. Mula pa sa paglikha ay bukod tangi na ang tao at makikita din natin ito nung pinadala si Jesus upang tayo ay iligtas. Ang pag-ibig na ito ay patunay na maganda ang plano ng Diyos para sa atin. Yung ikalawang tuntunin ay ito. Ang tao ay makasalanan at nahiwalay sa Diyos, kaya't hindi niya maaaring malaman at maranasan ang pag-ibig at plano ng Diyos sa kanyang buhay. Ang malaking hadlang kung bakit hindi nararanasan ng tao ang plano ng Diyos ay ang kasalanan. Ang kasalanang ito ang nagdudulot ng kabulagan sa tao para hindi niya makita ang kagandahan ng plano ng Diyos. Dahil din sa pagiging makasalanan, kaya mas pinipili ng tao mga bagay na hindi nakakabuti sa kanya at sumisira ng buhay. Ang mabuting balita ay merong pag-asa dahil sa pangatlong tuntunin. Ayon sa pangatlong tuntunin, si Hesukristo ang tanging lunas sa kasalanan ng tao. Sa pamamagitan niya ay malalaman mo ang pag-ibig at plano ng Diyos sa iyong buhay. Naparito si Jesus hindi lang upang mangaral, kundi upang ibigay ang kanyang buhay upang tayo ay maligtas sa pamamagitan ng kanyang sapat na alay sa krus. Yung ikaapat na tuntunin ay ito. Kinakailangan nating tanggapin si Hesukristo na ating tagapagligtas at Panginoon. Saka lamang natin malalaman at mararanasan ang pag-ibig at plano ng Diyos sa ating buhay. Sabi nga ng Bible, sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, ngunit ang kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Kung nais mong tanggapin si Jesus sa iyong buhay, mahalagang sundin mo ang panalangin ito. Ang panalangin ito ay paraan ng pagtugon natin sa Diyos. May ibinibigay ang Diyos sa atin at marapat nating tanggapin. At kung yan ang nais mo upang maranasan mo ang plano ng Diyos sa iyong buhay, samahan mo ko sa panalangin ito. Manalangin tayo. Panginoon, kami po ay nagpapasalamat sa iyong pagmamahal sa amin. Salamat dahil niligtas mo ako. Binigay niyo si Jesus para sa akin upang siya ang magbayad ng aking kasalanan. Salamat dahil kayo po ay nagnanais na maging bahagi ng aking buhay. Kinikilala kita bilang aking Panginoon. Kayo po ang masusunod sa aking buhay at kinikilala kita bilang tagapagligtas na ako ay walang kapasidad at kakayahang iligtas ang aking sarili.
Maghari ka sa aking buhay at tulungan mo akong tumalima sa iyong kalooban at mamuhay para sa iyong kapurihan. Pinasasalamatan kita dahil sa kabila ng aking mga kasalanan ay nandyan ang iyong pag-ibig na nagbibigay sa akin ng pagkakataong lumapit sa inyo, maranasan ka at magkaroon ng isang tunay na relasyon sa inyo. Ito po ang aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Wala tayong magagawa upang iligtas ang ating sarili, pero salamat dahil si Jesus ang kasagutan. Kung sumunod ka sa panalangin o kung gusto mo pang lubos na maunawaan ang kaligtasan o sumali sa isang pag-aaral tungkol dito, pakitype lang sa ating comment section at may makikipag-ugnayan sa inyo. Umaasa kaming tutugon ka at nawa, ikaw din. Magtiwala ka sa Diyos at asa ka pa.